Lumalim ah. Lumalim.
Abot sa kami. Hala, may pampers pa.
<laughs> Yawa. Yung taas mo yung bag mo. Wala na, lumalim na. <laughs> Basura pa oh. Wala na, nasa dagat na tayo. Mukhang mas lumalim dun ah. Saan ba tayo nakatira? Sa ilog?
Dulo pa.
Hindi, saan tayo nakatira? Sa ilog? Malayo-layo pa.
Wala, si Sasang malamig.
<laughs> Sabi niya kanina, lalangoy na kayo pauwi niyan. <laughs> Oo, kako mamaya. Mag-swimming kami kako. Buti sana kung malinis, yung dumi naman.
Takpan ko talaga yung signal.
Ouch! Sumabit yung kahoy sa binti ko. Ay, mababaw dun sa dulo. Dito yung malalim.
Lamig lalim dito ka na.
Paano pa ako makapasok nito bukas kung ganito ang tubig? <laughs>
Wala ko paligutan sa inyo to?
Meron naman.
Malon to. May sangga ka mga
Malayo-layo pa ah. Parang dumaan tayo sa ilog ah. Pupunta sa bahay ah.
Kung malinis lang ito, masarap mag-swimming.
Lalo tayo sa baha.
Coffee mate, ice 3 in 1. 3 in 1 coffee.
Parang sumasakit niya yung paa ko sa tubig ah.
Ha?
Sumasakit niya yung balat ko sa tubig. Dumi eh.
Hindi ko na eh.
Kung ano-ano na lang lumulutang.
Oh, lumalalim na lumalalim.
Buti hindi abot itong ay mataas yung ano ng sasakyan. Parada nila.